Magandang umaga po mga kalaki. Ayan po sa mga kakain pa lang po dyan, sa mga nag magre-ready pa lang ng lunch dyan. Ito po muna ating mga lucky numbers. Panoorin niyo po mga kalaki kung gusto niyo para makakuha kayo ng mga magagandang tips at magagandang codes po para sa mga lucky followers natin na may hilig tumaya dyan sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ang mga six digit lucky numbers natin na sinumada po mga kalaki na pwede niyo pong alagaan sa loob po ng tatlong araw. Okay? Kaya kung ready ka na, nakunin ang ating mga lucky numbers ngayon pong August twenty-four. O, di ba mga kalaki, ang bilis ng panahon. August twenty-four na at alas onse na ng umaga. Ito na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, ha, ang mga lucky numbers natin na ibibigay, huwag niyo po agad bibitawan yan dahil po three days po ang pagitan bago po tayo magpalit ng numero. At kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan mo. Pwede mo nang tayaan ang aming lucky numbers sa lahat po ito, ha, Pilipinas at abroad. Pwede po. Ito na po ang unang lucky numbers. Ito po ay ten digit lucky numbers mga kalaki, kaya kunin mo na. Pero bago yan, syempre, inom muna tayong tubig. Mm-hmm. Okay. Ito na po mga kalaki. Umpisa natin sa ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-seven, number thirty-four, number eighteen, number sixteen, number thirty-three, number forty-four, number forty-eight, number fifty-two, number fifty-seven, at number twenty-nine. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number sixteen, number twenty-seven, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-five, number eighteen, number twelve, at number six. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin po. Number three, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-six, number twenty, number seventeen, at number eleven. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na rin. Ito na po. Number twenty-one, number thirty-two, ay number twenty-one, number twenty-two, number twelve, number sixteen, number fourteen, at number four. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six digit lucky numbers zero to nine. Kunin mo na. Ito na po. Number three, number five, number eight, number one, number seven, at number seven. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Ito na po. Number twenty-five, number thirty-one, number thirty-six, number twenty-seven, at number nineteen. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers uh, abroad. Ilista nyo na po yan kung gusto nyo, tayaan nyo po yan mga kalaki ng tatlong beses, tatlong araw po yan mga kalaki ha. three days po bago natin palitan. Okay? At syempre bago po ibigay ang mga six digit lucky numbers Lotto Pilipinas, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo. Naku po, napakadami pong fake account dyan na nagkalat mga kalaki. Kinukuha po yung picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo na naifa-follow, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang, okay? Mga fake account po lahat yan mga kalaki, huwag po kayong maniniwala dyan. Subukan yung tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot sa messenger kasi nga po, hindi nyo ako makikita doon, fake yon. Para po legit, dapat po nakakausap nyo muna ako. Lagi ko po sinasabi, ingat, dapat nakakausap nyo muna ako pag sasali kayo para legit na legit na ang, ang, ang sinasalihan mo ay ako po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki ha, tandaan nyo po ang lucky numbers po namin mga kalaki. Ah, pag nakita ko pong kayo po ay naka-follow, syempre, meron din tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po na merong uh, seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong uh, four hundred forty-eight thousand followers. At syempre po ang legit na account natin sa Facebook, ito pong ginagamit ko ngayon, Red Parunquin na merong three hundred thirty thousand plus followers po. At syempre meron po tayong Aris Gatchalian na account. Okay? Meron din tayong yung main account, kalahating million, pero ito pong ginagamit natin ngayon, Red Parunquin na merong three hundred thirty thousand plus followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pag nakita kong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatay ano sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, malay mo dito ka manalo mga kalaki. Okay? Kaya ano pa hinihintay mo sa mga sasali po dyan? Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya sa atin. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng August, September at October. So ano pa hinihintay mo? Baka dito ang swerte mo kapag na-code ko ang birth month at birth year mo. Okay? Sali na po mga kalaki. At ituloy na po natin ang pamimigay ng mga six digit lucky numbers. six forty-two Pilipinas, eto na po, kunin mo na number fifteen, number twenty-eight, number sixteen, number twelve, number thirty-nine, at number thirty-two. At ito naman po ang six forty-two, number seventeen, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-one, number thirteen, thirty-eight, number forty-two. At ito naman po ang six forty-nine, kunin mo na, number nineteen, number twenty-one, number twenty-six, number thirty, number ten, at number twelve. At ito naman po ang six fifty-five, six digit lucky numbers, kunin mo na rin. Number twenty-three, number thirty-seven, number forty-two, number forty-five, number eighteen, at number six. At ito naman po ang six fifty-eight lucky numbers. Kunin nyo na rin po mga kalaki. Alagaan nyo po ng three days to ha, bago po natin palitan. Number twenty-one, number ten, number thirty-three, number thirty-five, number thirty-nine, number forty-four. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ay ng three days bago po natin palitan, okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time, okay? Shout out po tayo sa, ayan, sa Del Pilar family po sa may Casiguran Aurora. Ang layo nun ha. Parang tatawid ka pa yata ng bangka. Hello po sa mga Del Pilar family dyan sa Casiguran Aurora. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng six digit lucky numbers kahit ano daw po. Sige po, papadalan ko pa kayo mamaya ng six digit lucky numbers. Pwede po ito sa Lotto, Pili-, Lotto Pilipinas at abroad ng anumang mong six digit lucky number. six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five. Pwede po ito mga kalaki. Ayan po. Sa Del Pilar family. Hello po kila Ate Rose. Shout out po sa inyo. At syempre po, Uh, lipat lang po tayo dito sa mga tricycle driver naman po mga kalaki. Ayan po at sa mga jeepney driver dyan. Dito naman po yan sa may Tagudin, Ilocos Sur. Oo, Ilocos Sur to, di ba? Hello po sa mga taga Tagudin po dyan. Ilocos Sur o Ilocos Norte. Basta Tagudin, Ilocos. Hello po sa iyo. Ayan po sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver natin po dyan. Kila Mang Adan at kila Kuya Willie. Hello, shout out po sa inyo mga kalaki. Okay, nanghihingi po sila ng six forty-nine at ng two D Lotto po sa Weteng at S T L. Sige po, bibigyan ko po kayo, pag-aaralan ko po yung code nyo. Okay? Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, message lang po ng message, comment lang ng comment at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may lucky numbers ka pa. Good luck!